Hello, good morning po. <laughs> Thank you.
Thank you po.
Thank
Oh my God! Wow!
Yo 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 yo, magandang araw guys. Nandito na naman tayo sa Quezon Memorial Circle. Ayan. At meron nga akong nakitang nagagandahang dalawang dilag dito guys. At maya maya lang ay magpaparada na dito sila sa circle. Paikot sila sa circle guys. At habang hindi pa sila umalis ay nag-selfie-selfie muna ako dito guys. So ayan guys, oh. Ang daming nagagandahang motor dito guys. Alam ko mga bigatin ang mga nagmamay-ari nito guys. Oh. Habang nagja-jogging ako kanina at nakita ko sila dito guys. Kung naalala nyo sa Sabado, cancel ang event nila. Kaya ngayon itutuloy na nila yung event, event nila guys. Nabubulol na ako kakasalita. Excuse me po.
Ginagawa mo.
So ayan, unti-unti na silang dumarami dito guys. At kanya-kanya na silang selfie dito. Picture dito, picture doon. Basta ako tapos na ako mag-picture picture. Wow, ang daming nagagandang motorcycle guys. Abangan nyo, bibili rin ako ng ganyang motor, big bike pa. Ayan nga yung dalawang naggagandahang dilag guys oh. Hindi ko sila kilala pero feeling ko mga model nga sila guys. Tapos yung isang matangkad parang may lahi siya. Thank you for watching.